<laughs> Yan. Ito yung sir. <laughs> What's up mga tol? Good morning. Good morning, good morning mga tol. Samahan niyo ako, magdi-deliver tayo sa B G C. Yan. Sa Icon Residence Tower two. Okay, wait to sign siya. Samahan niyo ako, magdi-deliver tayo. Lagay muna natin dito sa apartment. Uy. Puta, ito pa pala yung cellphone nung ano. Cellphone na napulot natin nung Saturday. Nandito pa pala. Sorry, hindi ko lang napansin kasi medyo naging busy. Ito nga yun. Ito, cellphone na napulot natin. Yan. Oppo ang tatak nito eh. Alam ko. Yan. Oppo. Tawagan natin. Hirap kasi rin mawala ng cellphone, di ba? Alam nyo naman yan. Kasi ako dati nawala na ako ng cellphone. Sana magaling na. Hello po. Hello? Hello? Hello po. Hello? Pinatayan ako ha. <laughs> Dito kasi ako sa basement to. Sagutin mo na, please. Samahan niyo ako, magde-deliver lang tayo. B G C lang naman to. Ah, habang ano, punto lang tayo sa taas kasi masyado mainit sa basement two, basement three. Napakainit, grabe. Tawagan natin yung ano, may-ari na ito cellphone. Samahan niyo na lang ako para ano. Kasi magkano rin halaga na ito cellphone? Siguro mga nasa eight thousand, nine thousand din to. Diba? Gamit natin Xiaomi twelve T. <laughs> Xiaomi twelve T. Fully paid. <laughs> Tawagan ulit natin. Ayaw mo sagutin. Ayaw mo na ba ito cellphone mo? Ayaw mo talaga sagutin. Deliver muna tayo. Yan natin. Tatawagan natin mamaya. Samahan nyo lang ako mag-deliver. Okay? Let's go! Tumatawag na yung may-ari.
Hello po ma'am, good morning.
Ano po?
Hello po, yes po.
Ah, sir, ma- magandang umaga po.
Opo sir.
Kayo po yung nakapulot ng cellphone, sir?
Ye- yes sir, opo, ako po yung nakapulot sir.
Ay, sa- salamat talaga, sir. Kasi yung, ako po yung nagbibenta ng french fries dyan sa may harapan ng Jollibee.
Opo sir, doon ko nga po siya napulot sir, sa may Jollibee Chowking.
Oo, Oh, kasi papauwi, papauwi, papauwi na ako noon eh.
Opo.
Tapos, tapos, tapos may nakakita na driver ng motor, yung vendor train, kasama ko. Nakita daw na naka-driver ng motor, nakapulot. Pulot.
Opo. Opo sir.
Oo. Yun, sir. Tapos, kinontak ko, sir. Hindi na makontak kasi.
Nakita ko may missed call. Kinontak ko po agad yung number. Dalawa nga po yung kinokontak ko eh.
Oo, kasi, at saka dalawang number yung ginamit ko eh.
Opo sir, opo.
Oo. So, salamat.
Bali ano sir, ah, kung gusto nyo sir, pwede naman tayo mag-meet dito sa Makati.
Bago pa ako ngayon eh.
Saan po ba kayo nagtatrabaho sir?
Dito ako sa kwan, sir, eh, sa Pasay, sa Moran Hall.
Sa Mora School?
Oo, elementary.
Ah, sa school kayo nagtatrabaho sir?
You know, ah, vendor kasi ako, sir.
Ah,
Ah, di ba, binilot ako ng french fries. Dito ako mo pwesto kasi labasan mamaya eh. Mga alas onse.
ah, sige, sige, sige.
Hinihintay ko yung labasan. Opo, sir.
Ah, kung ano sir, matapos ako dito sa area ko ngayong maga, ah, kahit ako na lang pumunta sa'yo dyan para hindi ka naman na umano.
Sir, ganun, salamat talaga, sir. Kasi hindi ko rin alam yung, hindi ko rin dito yung mga kwan, eh, yung mga Makati eh.
Ah, sige sir, sige, ako na lang pupunta sa'yo.
Oo.
Okay sir, walang problema.
Kasi, sir.
May, maliit na bagay lang naman to.
Oo.
Okay sir, sige. Update kita, tawagan kita maya-maya, ah, siguro mga after thirty minutes.
Sige, sir. Sige, sir.
Ah, update kita mamaya, tawagan kita.
Oo. Sige, sir.
Yun. Nakontak na natin yung may-ari ng cellphone. Ya, ya, babiyahe muna ako ng, magtatrabaho muna tayo. Punta tayo ng Zamora Elementary School. Ah, sabayan niyo ako, kayo na bahala. Okay, let's go. Papunta na tayo ng Zamora Elementary School. Kakanan na tayo ng Tramo. Dito na tayo Tramo. Pasay na to eh. Ah, Tramo. Zamora. Tawagan natin. Nagbebenta lang pala siya ng fries. Ah, french fries ang tinitinda ni Kuya. French fries vendor pala siya.
Hindi natin makontak si kuya. Ano? Vendor price pala si sir. Ayan, siya yata yung may-ari ng cellphone. Sabi niya french fries eh. Cannot be rich. Hello sir. <laughs> Hello sir. <laughs> Ayan. Hello sir. <laughs> Nag- Nagulat ka ba? Nagulat ka?
Hindi patay ang cellphone ko sir kasi nag-uod. Oh, patay na naman.
Oo.
Sira ito, hiniram ko lang kasi ito.
Sir, pahingin na lang ang identification mo para katunayan ko na ikaw nga may-ari.
Ay, oo.
Ayan si sir. Siya nga.
Sabi pala. Ito sir, oh.
Mapi-fingerprint mo to? Fingerprint mo to, di ba?
Oh, fingerprint yan.
Hindi nga.
Picture. Ito yun, oh.
Hindi, ayan.
One.
Ayan, ito. Nagbukas siya. Nagbukas yung cellphone. Ayan. Tignan ko lang sir, okay lang? Hindi ko pa nabubuksan to, titignan ko lang ha.
Ha?
Pa- katunayan ko lang na sa'yo. Ayan sir, tama naman.
Ha?
Tama. Okay sir.
Sir, mang salamat lang. Wala akong mabigay sa'yo.
<laughs> French fries.
Oo.
Ay. Hindi, gusto ko pantay-pantay. Ano? <laughs> Ano?
Salamat. Salamat lang ng flavor mo. Salamat talaga, sir, ah.
Okay sir, walang problema. Pero kasi nagre-request nga yung anak ko, pantay-pantay. Baka pwede mo pagbigyan. <laughs> Di na, di na, okay na yan, okay na yan. Paninda mo yan, di na. Okay na yan. <laughs>
Saan ang anak mo, sir? Malapit na rin.
Ba?
Anak mo?
Hindi sir. Nasa taga-Tondo pa ako. Oo.
So, dito ka na nagtatrabaho, sir.
Sa Makati ako.
Salamat, sir. Salamat.
Okay sir, ingat, ingat. Ingatan mo na lang sa susunod para hindi malaglag. Yan. Ito, binigyan tayo ng price ni sir. Pero ayaw niya nung request ko, yung pantay-pantay. Okay? Kainin ko muna to. Peace out.